Hindi maggamit it ano permi Jo, music.
Music.
Yung sa imong vlog. Buhay ka ma-monetize ran.
Ang mag magsaot.
Oo, ma-restrict pa pati ikaw ran. Delikado.
Ang balong ko lang sanda.
Oo, ay hindi alos magamit.
Oh!
Ay.
Hindi alos magamit music.
Oo. Ato mal ato malang ang last nga to.
Sound lang.
May gilang kung may pwede mata kung nakabutang sa dalo may imong original ano audio.
Hindi pwede ran. Ah.
Pero kung bukod original audio ay buhay ka maano ran.
Hmm.
Buhay ka monetize. Sos!
Sa
Kito dai.
sakit ni ng siko, ay ng tuho, ay ng sipa.
<laughs>
Oh, kailan ko sa Lunes kumay.
Oo. Pero chikon ko inaga.
May isda, may isda. Pulis na lang.
Kapon bigin chiko agad pa. Ay Sabado ya, ag Domingo at opisina.
Yo.
Hello.
Nagabayaran lang.
Ha?
Nagabayaran. Kuman.
Oh, ko bayran kita mo kung magalibot ko jo.
Naga eh.
Naga ko no.
O diyan, o doon kita tadlaw.
Ha?
O di kita tadlaw dalan.
May kumaki
Kita kan.
di man ko bulag. Ah, hindi man ko bulag. Pilak. Pilakan. Aw, pilakan.
<laughs>
May sobra rin to. Oh,
Na, kilawon no.
Kilawon ako mawing. Ay, kilawon ako mawing.
Ilang gaw so kay alon kay nang Ricky, di na bakal, di na bakal da.
Hmm.
Ginaguyod. <laughs>
Kilaw kapon lang ito.
Doon na pipiat to ay.
Ha?
Doon na doon na pipiat to ay.
Piyak lang ako no.
Ay, padala mo lang sa ano?
Palawan.
Gcash.
Gikas.
Yo, wala mo gatos diyo.
Anang ano din ha?
Ito ay.
Eh ano awat gabalik jo jo der.
Ay, gani. Ay, abaw. Sakto gid.
Langit butiti jo.
Bulang jo ay. Kahit barot ilog oh.
Ngi!
<laughs>
Ang kaptos ng kaniya ho.
<laughs>
Di ka pa, wat twenty gani tao karan.
Ngit kita. Kasi jo, layo pa mo to ay.
Layo pa ay. Sa pa.
To pa mo to ay.
Aroy. Ano bro?
Oh,
Wow, parehas ng tsura oh, day wow.
ay, pet! Ay, pet! Magaling pa kumuha plastic kaya ko nuwa. Ano man si boss dengar nuwa ay. Ah, damay lang tata iba. Ah, nadamay lang tang iba. Panaw tai. Ay, panaw tai.
Ito na yung ah.
Eh, tawagin lang ko galing.
Oo.
Ay, kung magsanda, di ko kusoy ka na magbasa. Ay, di ko kusoy magbasa.
Sige, sige.